Hindi ka kawalan sa akin, pakiusap lang, tama na tumigil ka. Hindi na kita mahal. Wala man ako sa piling mo, eto masaya pa din naman ako. Makausap man kita, wag mo nang tatanungin sa akin kung pwede pa ba. Di na pwede pa.
Ikaw kasi
Ayoko na sa'yo.
Aba, okay yun ah.
Oo nga eh, gawin na natin kanta, Curse. Ikaw, Blink. Oo, gawin na natin ng kanta, Smag.
Sakto, may J E Beats ako.
Oo nga, no.
Pwede ba?
Hindi, Hindi na pwede.
Bakit naman?
Hindi na nga kasi pwede.
Sinayang niya eh. Sinayang niya.
Wow, wow, wow.
From Marshall Grove Records Entertainment.
Kabighani ang mga pangyayari sa buhay ko nang dumating ka na. Oras ko'y ang bilis ng iyong takbo. Oh, unti-unti nang nawalan ng sigla habang tumatagal ang panahon tila ang lamig mo na sa'kin, ayaw mo na sa'kin, di na katotoo yun. Hiniling natin umay, dumaan na tayo sa ating dalawa, iniwan mo ako. Sa gitna ng ulan, ngayon umasa kang wala pa nung babalik ka. Sa gitna ng ulan, kinausap mo ako at sabi mo, ang sigaw ng puso mo ay ako. Mahal, sabik sa piling mo, pinipili ko, totoo, titigan mo ba ang aking mata?